Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Bilang ina ay hindi talaga makatiis etong si Lucy na hindi niya ipuntahan at iligtas ang kanyang anak na si Cheska. Kung kaya't ngayon ay magpupunta ito sa may warehouse at nang matagpuan nga niya etong si Cheska ay nagulat ang bata kung bakit siya ang naroon at hindi ang kanyang ina. At sinabi na naman ito na hindi na importante yun at ang importante ay makatakas sila sa lugar na ito at tuluyang mailigtas ang kanyang anak. Habang ibinalita naman at itinawag agad ng mga tauhan ni Farah ang naganap, kung kaya't galit na galit ito at sinabi nga nito na tuluyan na daw yung babaeng nakikialam na sa kanilang mga diskarte. Habang magkakasama naman si Lucy at etong si Darius at muli ay nagkaroon ng kuryente sa pagitan nilang dalawa. Gulat na gulat nga si Darius at hindi na siya makapaniwala. Paano daw nagagawa iyon ni Farah? Eh si Lucy lang naman daw ang may ganoon. So aaminin na nga ni Lucy na siya talaga ang tunay na asawa. Subalit ang isang malaking tanong ay maniniwala ba si Darius dito? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa tumitinding mga kaganapan at mga tagpo sa Stolen Life.